Tayo naman ay dadapo sa Antipolo. Ang Antipolo ay isang lungsod at kabisera ng lalawigan ng Rizal, Pilipinas. Ito ay matatagpuan twenty-five kilometers sa silangan ng Maynila. Ayon sa senso ng two thousand twenty, ito ay may populasyon na eight hundred eighty-seven thousand three hundred ninety-nine sa may two hundred eight thousand three hundred twenty-four na kabahayan. Ito ang pinakamataong lungsod sa Luzon sa labas ng Kalakhang Maynila at ikapito naman sa buong bansa. Sa ilalim ng Batas Republika bilang eight five zero eight, naging kabahaging lungsod ng Rizal ang Antipolo noong Abril four, nineteen ninety-eight mula sa pagiging isang bayan ng naturang lalawigan. Pinasinayaan ang bagong Kapitolyo ng Rizal sa lungsod noong Marso two thousand nine upang palitan ang Kapitolyo nito sa Pasig na matagal nang nasa labas ng hurisdiksyon ng lalawigan mula pa noong nineteen seventy-five, nang maging bahagi ng Kalakhang Maynila ang Pasig. Sa paglipat ng Kapitolyo sa Antipolo, napipisil itong harangin bilang bagong kabesera ng lalawigan. Ipinoproklama bilang isang lubos na urbanisadong lungsod ni Pangulong Benigno Aquino the third ang Antipolo noong Marso fourteen, two thousand eleven. Ngunit pinagpaliban sa di pa tiyak na panahon ang plebisito upang magkabisa ang nasabing proklamasyon. Marahil na rin sa katanyagan ng Antipolo sa mga manlalakbay, kaya't ipinakilala ito bilang kabesera ng paglalakbay sa Pilipinas. Ang imahe ng mahal ng ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay o Birhen ng Antipolo na nagbuhat pa sa Mexico noong sixteen twenty-six at idinambana sa simbahan ng Antipolo ay patuloy na dinadayo ng mga Pilipinong Katoliko mula pa noong panahon ng mga Espanyol. Isa sa mga nakagawian ng mga milyon-milyong manlalakbay sa dambana ng Birhen ng Antipolo ay ang paglahok sa taunang alay lakad na ginaganap tuwing bisperas ng Biyernes Santo at Mayo uno, kung saan magmula sa simbahan ng Quiapo kasunod ng ipinoprosesyong imahe ng Birhen ng Antipolo sa iba't ibang bayan ng Rizal at Kalakhang Maynila. Ang mga deboto ay naglalakad lamang patungo sa simbahan ng Antipolo. Nakagawian rin na pinagbendisyon ang mga bagong sasakyan sa simbahan sa paniwalang ito ay magbibigay proteksyon at kaligtasan sa sasakyan at sa mga sasakay rito. Ang mas mataas na kinatatayuan ng lungsod kumpara sa Kalakhang Maynila ay nagbibigay rito ng magandang tanawin ng Kamaynilaan, lalo na tuwing gabi. Popular sa mga dayo ang lokal na mangga, kasoy at suman. Ang dating sikat na hinulugang taktak na dati-rati isa sa mga pangunahing dinarayo tuwing tag-init ay pinagaganda upang muling maging isa sa mga pangunahing atraksyon ng lungsod.
Sakop ng Antipolo ang buong kalaparan ng gitnang bahagi ng Rizal. Ito'y nasa paanan ng Sierra Madre, kung kaya't malaking bahagi ng lungsod ay bulubundukin na may karaniwang taas na one hundred fifty metro. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel Kamahistorya, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.